Written with the finger of God.
So mga kahagis, good evening po.
Ano, para lahat masaya.
So for today's episode po natin, tayo po is uh, ito pong gagawin po natin is uh, ang pagsalubong po sa twenty twenty-four.
Tinawag pangalan nyo.
Ito po yung tinatawag naming declaration uh, prayer po namin para po sa twenty twenty-four mga kahagis. So pupunta po kami ng JEBEL JAIS ngayong gabi at uh, doon namin i-pray over yung aming mga declaration for twenty twenty-four. So, makikita niyo po mamaya po mga kahagis. Nandito na po kami lahat.
Ay, Sis Crystal, bawal muna matulog.
So stay tuned po mga kahagis. For twenty twenty-four po, declaration po natin uh, para po sa pagpasok po ng bagong taon.
For example, Sis Max. Hallelujah! We cancel it. We remove it in the name of Jesus. We break every chain. Hallelujah!
Ito po kayo. Ah, kaya pala kami number three.
Sa piling mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin. At sa aming kalagitnaan ay bumaba.
Hello po mga kahagis, magandang umaga po. So for today's episode po natin, bali po nandito tayo sa lugar ng Jebel Jais. Ano po ang ginawa po natin dito? Ang ginawa po natin dito is ang uh, yung pong ating uh, prayer request para po sa twenty na darating. And then, by the way po, meron ho tayong isang kaibigan o anak. Kung tutusin ko, anak ko na rin ho to, na isa-shoutout ho natin yung sa Pilipinas kasi bakasyon lang ho siya dito. So, ito po si Thomas. So, Thomas po, bakasyonista.
Hello, what's up mga kahagis?
Uh, kami, yeah.
Hmm.
Yeah.
Nandito po kami ngayon sa Jebel Jais.
Uh,
Ah, gusto ko lang pong shoutout sa aking mga classmates.
ah, Bisaya.
Ah, so gusto ko mag-shoutout sa akong mga classmates na di ko di ko karon sa Jebel Jais. So yun.
Uh, si Papa.
Ah, shoutout sad kay Papa, pa.
Uh, mama, si Utol, <laughs> si, si brother.
Uh, yung ah, yung mama at saka yung kapatid ko nandun sa Cebu.
Okay. Sa Cebu. So, tiga Cebu po siya mga kahagis.
Mm.
So, kasama po namin siya sa mga, isa sa mga nag-declare ng mga uh, bagong request po, prayer request po para po kay uh, sa ating God for this coming twenty twenty-four.
Mm. Mm. Amen.
So, stay tuned po mga kahagis. Kaming dalawa po ni Thomas ay naglalakad-lakad po sa umaga kasi po tulog pa po yung mga ka-brethren po natin o yung mga ka-church po natin. Doon po sa likuran. Kung makikita nyo, yun po yung sa likuran, ayun. Andun po.
Ayun sa likuran, ang ating tent. Ayun sila. So, lakad-lakad ho muna kami, gawa ng mga tropa nga ho. At kung babalik ho tayo, medyo konting katahimikan, no? Kasi nakakahiya naman ako ng pastor, sa ating pastor. Uh, diba? Uh, stay tuned po mga kahagis. Nandito po kami sa may bandang highway po ng JEBEL JAIS. Ito po siya. <laughs> Ganda, no? Diyan lang. Sa saya nila, oh. So, pabalik na po kami ng ating campsite. Ayos. Uh, napagbito po tayo. Dito sa area ito. Uh, tulog pa po sila mga kahagis. So, dito po sa area to, sa JEBEL JAIS po, ganito mga winter, marami pong nagkakamping. Campsite, ito sila. Oo. Mas maganda dito to.
Pag walang lipstick, hindi ka sali. Ay, ganon?
Kita naman. One, two, three, smile. Pwede ba to? Oo.
So mga kahagis, pag tayo ay nasa, uh, nasa side po ng God, nasa side po tayo ng Panginoon, eh, masaya ho talaga lahat. So ito po tayo sa mga natin, masaya po lahat pag po na, nakikita tayo na. Mga bagong gising pa ho yan. Mga bagong gising pa yan, pero beautiful. Ay, kasama nga!
Ano, kukulab na ba? Collab na.
So mga kahagis, magandang umaga po. Shalom, shalom po sa inyong lahat. So, pag po tayo ay nasa pangalan ni Lord, o na kay Lord, o na kay God, iba ho yung pakiramdam natin mga kahagis. Para po wala ho tayong problema. Relax na relax ho tayo. Diba, Tom?
Yes po.
Amen.
Amen.
<laughs> Abangan natin.
Okay mga kahagis, ligpitan na po kami. So ligpitan na po mga kahagis ng ating mga pagre at tayo uwi na po. Time check po is uh, three o'clock, eight oh five. Time to go na po. Tapos na po yung ating uh, New Year uh, prayer request for twenty twenty-four. Ayun o. Ayun o. Ayun. <laughs> Nadali ka. Ito talaga oh. Hagis T V po. Goodbye, Jebel Hafeet. Goodbye, Jebel Hafeet.